Te, ang lalaki ng bulig ng saging nimo.
Malaki na. Doon, kinuha ko na kasi kinuha namin ng ano. Meron pa doon, oh. Yan, oh, dalawang bulig.
Oy, hala, duha pa. Napay usa.
Kinuha ko yung dalawa dyan kasi nagkari-kari.
Dili man guni siya mo tambok, te, og dili nimo tanggalon.
Ah?
Maniwang ang saging. Galing, galing.
Ito malalaki to.
Oh, ang laki na ng bunga, te. Buti kinuha niyo na ano. Puso.
Ganda, oh.
Hala, te.
Lalo na doon, oh. Ang lalaki.
Ang dami ng bunga niya.
Nakita mo yung mangga dyan? Grabe, ang dami. Diyan, oh.
Ang daming puso, te.
Hmm?
Tatlo nang na ano ko.
Meron pa doon sa loob.
Anong pinasok mo dito, te?